Kapit na jud ah, mahuman mga guys. forty-five bloke. Dinugtungan ng mga ligason. Dinugtungan ang pruwa, ang pamalong, dinugtungan ang ulin, pinalitan ng pamalong, pinahaba. Tapos baguhan ng kamarote. Hindi na tayo siguro lugi sa pakyawan sa libor na two hundred thirty. Wala kasali ang budiga. Uh, ulin lang at pruwa at saka kasa.
Hapit na jud mahuman. Isa na lang kasimana.
Ang kamarote natin, ang request sa may-ari ay simple lang.
Ano na jud ni?
Uh,
Baringga lang ang
hindi gaanong kasarapan.
isalayan.
Siya na ang mag uh, lagay ng bubong. Iskeleto lang ang gawin ko sa ibabaw. Ang ilalim lang sa akin, uh, gawin kong kamarote. Ang makina natin ay F one ang kasa. Ayan. Walang rindiha, puro baringga. Request din sa may-ari. Mas matibay daw ang baringga kaysa rindiha.
Sunod semana magmuntar na ni. forty-five blokes. Mahimo na siya og sesenta. Oh. Hmm.